Tapos na ang ating kwento.
Brown
Dahil wala nang ikaw at ako.
Rhode Island,
In short, wala nang tayo.
neon world shine
Walang talo dahil pareho tayong napagod at sumuko.
heavy. She hopes and dreams,
Walang may sala dahil pareho tayong nagkamali at lumayo.
just I
Pero napagtanto ko, kahit wala ka pala sa tabi ko, mabubuhay pa rin ako.
can't
Ngayon alam ko na ang totoo at narealize ko na sa sarili ko na mabuti pala at umabot tayo sa dulo.
place. Island, man's ways
Hindi sa hindi ako nasasaktan.
of the wind
Sana lang kasi noon ko pa nalaman.
everywhere.
Eh di sana naging mas maaga ang ating hangganan.
To the great seeking
Hindi sana nagtagal ang kunwari na lang walang hanggan.
for a place
Kaya simula ngayon, pasasalamatan kita.
down in
Salamat dahil iniwan natin ang isa't isa.
I
Salamat dahil na-realize ko na mas okay palang mag-isa.
can't wall.
At ngayon, limot ko na ang mga alaalang pinagsamahan nating dalawa.
Like a it paradise.
Salamat sa lahat, lalo na sa mga magagandang alaala.
I don't know. Somebody let the slow while the town got high.
Paalam.